Totoong pumatay kay Magellan. April 27, 1521. Sa dalampasigan ng Mactan, naganap ang isang labanan na nagbago sa kasaysayan ng Pilipinas. Dumating si Ferdinand Magellan, isang Portuges na naglilingkod sa Espanya upang sakupin ang mga isla. Matapos mapasunod si Raha Humabon ng Cebu, hinarap niya si Datu Lapu-Lapu ng Mactan na tumangging magpasailalim. Madaling araw, lumusob si Magellan kasama ang mahigit 60 sundalo sa baybayin ng Mactan. Sinalubong sila ng higit 1,000 mandirigmang Pilipino, armado ng kampilan, sibat at pana. Dahil sa mabatong pampang at mababaw na tubig, nahirapan ang mga Espanyol sa paglusob. Habang nasa gitna ng labanan, tinamaan si Magellan ng palaso sa hita. Napalibutan siya ng mga mandirigma at ayon sa salaysay ni Antonio Pigafetta, siya ay pinagtulungan hanggang sa mapatay. Ngunit, si Lapu-Lapu nga ba ang personal na pumatay kay Magellan? Ayon sa mga tala, walang ebidensyang si Lapu-Lapu mismo ang pumatay kay Magellan. Subalit, bilang pinuno ng Mactan at lider ng paglaban, si Lapu-Lapu ang kinilala sa tagumpay na ito. Pero, bakit iniisip ng marami na si Lapu-Lapu ang pumatay kay Magellan? Pagkilala sa lider. Bilang pinuno ng mga mandirigma, natural na maiugnay kay Lapu-Lapu ang tagumpay sa labanan. Ang katotohanan. Bagaman, hindi si Lapu-Lapu ang personal na pumatay kay Magellan, ang kanyang pamumuno at katapangan ang naging susi sa pagkatalo ng mga Espanyol sa Mactan. Siya ang naging simbolo ng paglaban at kalayaan ng mga Pilipino laban sa pananakop.